Ato paminawon ang mayor unsa may ilang assessment kaganina atol sa foot procession gadiin matud pa 1 million kapin ka mga tawo, mga kabombo, ang mitambong sa maog kini ang solemn na foot procession. Mga suki tigamin, ato mo na interview si Colonel Macatangay nga matod pa ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Macatangay, ang spokesperson sa CCPO. Niabot sa kapin sa 1 million ang mga deboto nga mikuyog sa foot procession kaganiha. Sa pangutana kung sa mga minor nga problema na sugatan, nalay mga bata nga nabiyaan, na mga nakasanati o paglipong-lipong, maora, way mga bugat o mga dagko nga mga problema ang nasugatan sa pagpatuman sa peace and order sa Solemn Foot Procession kaganiha. Sa pangutana kung sa assessment sa mayor, biato paminawon bi si Mayor Raymond Garcia, mga kabombo.
Sa Solemn Foot Procession karong hapuna.
Well, generally peaceful, orderly kaayo, daghan kaayo kog nakita nga mga law enforcement nga mga tao from the Philippine National Police, na mga tanod akong nakitaan, mga uban mga force multipliers. Of course, City Hall sad, mga disaster and very successful, no, kay nagtinabangay gyud ang tanan. So malipayon kay ko sa resulta unya sayo-sayo pa gyud nahuman karong mga panahon na then nakitaan sa nako nga daghan kay tao, no, grabe gyud ang tao. Muna akong giingon bitaw nga karong Sinulog, this is a different Sinulog compared to the past, no, kay ang tao murag grabe ka excited unya festive kayo ang mood, nang gawas gyud silang tanan. So I would like to commend, no, ang ato ang mga law enforcement agencies as well as our Cebu City Hall employees nga for a job well done.
Oh. So, iyang gipasalamatan ang kahago sa mga sakop sa kapulisan o pipila ka mga empleyado sa Cebu City Hall nga ni patuman sa kahusay og kalinaw, mga kabombo, no, nining ato ag pagpahigayon og solemn na foot procession na, mga kabombo. Daghan ang mga tawo ni kuyog unya sayo nahuman unya niduyog usab ang kanini ag dagan sa panahon kay wa mag-uwan, wa magtaligsik, okay kayo ang dagan sa panahon og nahuman gyud nga malinawon ang foot procession na, mga kabombo. Sa pangutana og kumusta ang preparasyon sa Sinulog? Unya unsa po ikasulti nimo, Mayor Raymond Garcia, nga ang governor sa province of Cebu mitunol og tseke nga nagkantidad og 33 million na pesos isip pa financial assistance sa Sinulog Foundation Incorporated aron na gamiton isip pa puno sa kini ang premyo, mga kabombo, sa mga contingents nga mudaog ugmang adlaw. Biatong gabalikan pagpaminaw si Mayor Raymond Garcia, mga kabombo.
October pa gyud ming nag-prepare ani, everybody ni tampo gyud, no, sa ilang mga respective roles. Maghisgot kag mga konsehal nasa gipang buhat, si Joel Garganera and Philip Safra on top of peace and order. Nya diri sad sa asphalting naa pod si Jerry Guardo, no? Daghan kay mga councilors that are doing their roles. Ang atong mga department heads are also on top of everything. So tanaw na to, no? I'm just hoping and praying nga ma-implement ni og sakto ugma pohon sa atong Grand Ritual Showdown dito sa Abellana Sports Center.
Sud sa 5 ka tuig karon pa nabalik sa Abellana ang Sinulog.
Wala na gyud.
Expected nga milyon ka mga tawo nga mga deboto ang mudagsa sa Cebu City ug mga adlaw.
Mo bitaw gyud na nga I said nga at least 3 million tingali ang akong expectation for tomorrow. Muna nga grabe sad kay atong preparation since October pa nya tanan atong gitan-aw. Nalipay ko kay united kaayo ang atong mga devotees, no, sa Senior Santo Niño ug importante united pud kaayo ang atong mga local government units. Nahibaw bitaw ka si Governor Gwen gave 33 million, unya nag-meeting pa mi, ang Cebu Provincial Police as well as the Regional Police Office have already gave their respective augmentation sa atong police force, no? Ug grabe ang tabang-tabang gid sa mga tao para lang gid mulampos ang atong Sinulog ugma po.
Unsay kasulti mo, Mayor, nga pwede nakuha gihatag sa Kapitolyo 33 million?
In the history, no, mao na pinakadako. Ha, tingali ako tanaw na tingali kay ako'y mayor. Mao na tingali ang number one reason, no? And the governor is just all too happy nga gibalik pod sa original nga ruta ang Sinulog.
Last year misayaw man ka ato kauban mo ni Governor Gwen, karon mosayaw gyapon ka?
Di na tingali, dili ko musayaw, but part ko sa ilang program kay ako ug akong asawa na niya may ihatag tingali ang Señor Santo Niño matingali. May among ihatag ni Governor Gwen before she dances.
Ito ba tayo sab, no, si Cebu City Mayor Raymond Garcia, mga kabombo. Matod pag tungod kay siya maoy mayor, unya paborito siya nga pag-umangkon ni Governor Gwen Garcia, sa mao na nga niabot gyud og 33 million ang kantidad sa financial assistance nga gihatag gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated, mga kabombo. Unya matod pa gilauman nga 3 million kapin ka mga deboto ang magdasok ugma diri sa Cebu City para mag sinulog. Unya aside ana, mga kabombo,